Ngayong araw nga pala ay merong maghahabilin sa akin ng ibon. After that, may pumunta nga pala dito upang makipagpalit. Isang araw ay pumunta nga pala dito si Kuya Franz. Ang kanyang sadya ay makikihabilin ng kanyang ibon. Dahil magbabakasyon daw siya sa Bicol, kaya naman kinuha ko na nga tong fishnet, baka nangangagat ang kanyang mga ibon. Kaya naman tumungo na nga kami sa kanya para kunin lahat ang kanyang ibon. Napaisip nga ako mga katampi, oo nga no, paano kaya kung may lakad ako ng isang linggo? Dito nga pala ay hindi kasya ang fishnet, kaya naman ang gagawin ko ay kakamayin ko na lang. Hindi naman siguro masakit yun, kagat lang yata ng langgam. O diba mga katampi, nahuli ko na nga pala ang mga ibon. Dito nga ay pinasakan ko yung nest box ng basahan para madali ko siyang mahuli. So ayan mga katampi, bali nakakadami na nga ako. Yung isa naman ay nakatornilyo pala ang kanyang nest box. After that nga mga katampi, wala pala laman yung nest box, nasa kabila pala. Siguro eto na yung lahat at kukunin na nga pala ang kanyang handfeed. Grabe guys, ang laki na pala ng binigay ko sa kanya mga katampi, tapos ang ganda pa ng kulay. After that mga katampi ay dadalhin na nga pala natin doon sa amin. Malapit lang to mga katampi, pero magmamotor kami. Ayan, nakatampi check tuloy. Kaso may nakakita sa amin kaya naman binaba ko na. Nandito na nga kami sa loob ng bahay. Buti na lamang mga katampi, marami pa ako ditong bakante. Pumasok na nga kami dito sa mini aviary mga katampi, kaya naman pag-iisipan ko kung saan ko nga pala ilalagay kasi ang dami kong bakante talaga. Ang pangalan pala ng kanyang kakatel ay si Potpot, kaya naman doon natin ilalagay kay Patpat. Grabe guys, pinormahan kaagad ni Patpat.
Bagay si Potpot hindi nagagaganyan eh. Hmm.
Dito naman tayo sa kanyang mga alps two. Bali meron ditong bakante sa baba, dito natin siya ilalagay. So ayan mga katampi, sana maging masaya sila sa bago nilang tahanan. Kaya naman lumabas na nga kami at babalikan pala namin yung ringneck. Bali pigeon ringneck nga pala ang tawag dyan mga katampi. Hindi nga kami pinahirapan dito at madali nga lang pala yan mahuli. After that, nandito na nga kami sa aming bahay. Bali dito ko nga pala ilalagay sa kulungan ng rabbit. Dito nga ay biglang nagbigay ng patuka si Kuya Franz, kaya naman aalagaan natin siya na mabuti.
Oh, so, so, <laughs> ano ba yan? Panghuli ng mohe niya.
Bale may pumunta nga palang bata dito, nagulat nga ako kung anong dala nila. Akala ko nga panghuli ito ng mga mohe niya, yung pala panghuli ng mga tulya. Bale tinuro nga pala sa akin kung paano ito gamitin, ganun daw, eh, parang isasayad mo lang daw sa lupa. Wow, parang nakaka-excited naman gamitin yan. Dito na nga tayo mga katampi, pinapili ko na nga sila. Tingnan natin mga katampi kung ano magugustuhan nila dito. So ayun mga katampi, nakapili na nga sila ng mga gusto nilang isda. Sana nga mga katampi ay mapadami niya nga ito. Shoutout nga pala sa kanyang mga kasama mga katampi. After that, nandito din pala ang A M B Aquatic Design. Kaya naman shoutout nga pala sa kanya at humingi na nga din ako ng kanyang sticker. Syempre shoutout din sa ating solid followers mga katampi, kahit gabi napunta dito. Mga katampi, meron na naman ako ipapakilala sa inyong bagong laro. Ito mga katampi, ang P H Pasay mga katampi. Ayan o, P H Pasay mga katampi. Laruin natin yung Super Ace.
Cutter! Yun, recess time mga katampi. Meron tayong ano, oh. You know, solid oh. Yun! First spin. Solid oh. Isa pa. Yun oh, solid oh. Times four na mga katampi oh. Yun oh. Times six, times ten. Solid oh. Solid times ten mga katampi. Guys, may five, mga five ano pa tayo mga katampi oh. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun, solid oh. Isa na lang. Last ball. Oh, yun oh. Umabol pa mga katampi. Yun, panalo natin mga katampi oh. Ayan oh. two, three, three thousand seven hundred mga katampi. Ano pa hinihintay mo? Nasa comment section ng link.